Ano.
Pero nung maliit ka, nung bata ka pa, pinangarap mo bang mag-abroad? Hindi.
Hindi.
Hindi mo pinangarap.
Kahit sino ba naman.
<laughs> Hindi mo pinangarap.
Oo.
So, nakatadhana.
Siguro ang pangarapin ko lang mapunta.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samahan niyo po kami ngayon dito sa Wadi Namar. Kapag sasapit ang uh, winter dito sa amin, dito sa abroad, sa Saudi Arabia, merong mga ginaganap kaming pagpipiknik para sa ganon ay magkaroon kami ng uh, family bonding at syempre sa relatives and friends dito sa Saudi Arabia. Tara! Meron din kaming mga hinanda na buffalo wings para sa pag-ihaw at ayun na nga, sobrang lakas ng uh, baga ng uh, uling nila dito. Kasi ang uling nila dito ay sobrang uh, original at kaya malakas siya makaluto.
Tulo ng mantika.
At hindi rin tayo syempre nagpawala ng ating iihawin. Ito yung uh, mais. Dito sa Saudi meron ding tinitinda na mais at syempre sa kalapit bansa natin ay meron din silang uh, tinatanim na ganito. Ang gagawin natin syempre yung teknik pang province, kulay dilaw na mais. So hindi natin uubusin yung balat para isugba na lang natin dun sa baga. Para pag binuksan natin, meron ka ng inihaw at meron ka pang nilaga na mais. Teknik pang province ba? Kaya yung nakakaalam nito, alam nyo na yan.
Ito na nga at ating uh, iihawin na rin. Ang sasabay na natin yung mais.
Dinadaan sa ating
Yeah.
lulungkot kong damdamin
Mais with uh, tawag dito, wings, buffalo wings. Ating na ang ating uh, hinahantay. Alhamdulillah. Tagi ka mo dir, ada park. Park park. Ito, dumating na sila. Pinakahihintay ng lahat. Assalamualaikum, Pogi. Tingnan sila. Inshallah.
Ayan, assalamualaikum Pugi. Mashallah, nakarating na sila. Alhamdulillah, alhamdulillah. Si Tita Mana yan. Hello Allah, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, umpisahan natin ng uh, daloy ng ating uh, kwentuhan dito sa, nandito nga po pala kami sa Wadi Namar, kung saan ay tinatawag na ilog.
O di naman.
Kaso ilog lang talaga yung nandito at wala yung falls kasi traffic doon sa dulo eh.
Sa, sa kabila.
Uh, alhamdulillah, uh, kasama ko nga pala si Tito Kamar na pinsanin ng aking uh, biyanan. Ngayon ay magkakaroon kami ng uh, panayam sa kanya na ikwento niya sa atin kung bakit siya napunta dito sa Saudi Arabia at bakit hindi sa ibang country. At inshallah ay kuhaan natin to ng aral para sa mga gusto mag-abroad, ano nga ba yung dadatnan niyo dito. At yung nandito na ay standby lang kayo dyan. Ngayon, uh, magpakilala ka muna Tito Kamar.
Hmm.
Assalamualaikum. <clears throat>
Waalaikumsalam. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. So, first of all, ako, uh, papakilala mo na ako. Ako nga pala si Mister, yung totoong pangalan ko, Mister Kamaruzzaman Nabalis Talumpa from Labangan, Zamboanga del Sur.
Hmm, shout out sa mga taga-Labangan.
Ay, hello, Tagalabangan, shout out dyan sa mga kapamilya, kamag-anak, ka-friends.
Dito na tayo sa mundo ng YouTube channel. Alam nila, uh, suportahan niyo po pala yung uh, ating uh, YouTube channel. Mapanood dito sa Kwento ng Balik Islam sa lahat ng platform. At tingnan niyo rin yung kay Tito Kamar. Ano yung ano mo Tito Kamar, yung ano mo YouTube channel mo o Facebook page mo?
Nakalimutan ko na yung page ko sa,
Ano yung Facebook mo? Sa Facebook, suportahan ka na lang nila sa Facebook.
sa Facebook, pangalan ko rin, Kamar Talumpa.
Hmm, Kamar.
Pero yung sa YouTube ko parang ano yun eh, uh, Mister Jaguar o Kiss Boy.
<clears throat> Ilang Mister Jaguar. Ilang taon ka na pala Tito Kamar? Ilang taon?
Supposed to be, simula ko ng ano eh, nineteen nineties.
Hmm.
ninety-three ata, ninety-four.
Hmm.
Kung bibilangin natin yun, maabot ako ng twenty years.
Ibig sabihin, anong edad ka? Bakit ano? Bakit ka napunta lang Saudi? Ano yung uh, bakit ka nag-abroad? Ano yung trabaho mo sa Pilipinas dati?
Supposed to be, kaya ako napunta dito sa abroad, no?
Hmm.
Hindi ko mang pangarapin na mapunta dito sa abroad. Siguro sa hirap ng buhay, ganun yun.
Bakit? Ah, sa Pinas meron mong buhay.
Oo. Pero parang ano lang sa akin eh. Siyempre yung binata ka, hindi mo man na yung, parang gusto mo kong kumita, yung parang ganun ba na buhay.
Hmm. Ganun naman talaga.
Oh.
Uh,
Kasi simula probinsya, tapos nag-Manila ako, dinala ako ng tiyuhin ko sa Maynila.
hmm. Hmm.
Tol, nag-aaral naman ako sa ano eh, sa Maynila, high school.
Hmm.
Tapos balik sa probinsya, tapos balik uli sa Maynila, nag-aaral uli hanggang sa medyo Yung sistema ng pag-aaral ko ay hindi maganda.
Hmm. Hmm.
Yung sinasabi lang ng ano, yung nagbugoy-bugoy sa atin, yung tawag doon, yung tambay yung barkada.
<laughs> Tamban-tamban, <laughs> hindi. Tambay ka lang. Hmm.
Tapos yung siyempre yung nagpaaral sa akin, yung mga tiyahin ko, tito ko, na pangalawang magulang ko na rin doon sa Manila, sa tinirang ko.
Hmm. Ay.
Matagal na ako sa kanila.
Pagkatapos mo doon, pagkatapos mo nag-aral, so nagtrabaho ka na agad.
Ay, ano, kinuha nila ako ng, siyempre, nagsimula lang ako sa parang, ano, utusan messenger, yung mga, mga experience ko lang yung
Hmm, messenger experience. Kano ka katagal nagtrabaho sa Pilipinas?
mga eight years siguro.
Eight years ka nagtrabaho. Tapos na-realize mo sa sarili mo na maliit yung kita, parang ganon.
Na,
Or,
hindi, ganito muna yun, nung, ano, siyempre, nagsama-sama ko sa mga aplikante na parang, sumunod na rin, parang gusto ko na rin na, ano, yung mag-passport.
hmm.
Uh, kumuha ko na, oh, nakikaya.
Ah, kikigaya na rin. Hmm. Hmm. Parang na, gusto mo na rin mag-abroad, parang ganon.
Parang ano lang, oh, hindi, hindi pa yun, nag, ano po, nagpag-passport pa lang ako. No?
Passport pa lang.
Parang ano lang yun ba, yung pang-prepare ko lang.
Ah, pang-prepare.
Sakaling may, siyempre agency ka, pag sakaling may visa na ano, para sa akin, pwede kong tuluyan, kumbaga abroad din.
Oo. Hmm. Hmm, abroad.
Nag-iisip mo na paano, ano.
Pero nung maliit ka, nung bata ka pa, pinangarap mo bang mag-abroad o hindi? Hindi mo pinangarap.
Hindi, kahit sino ba naman.
<laughs> Hindi mo pinangarap.
Oh.
So, nakatadhana.
Siguro ang pangarapin ko lang mapunta dito sa Saudi. Unang-una, subhanallah Allah, yung pag-hajj o umrah, yan talaga.
Ah, umrah. Ah, mashallah. Kasi, bilang sa Muslim,
Kasi lahat naman tayo ng Muslim nga galing sa ibang bansa, gusto talaga pumunta dito.
uh,
Kahit hindi man yung pangarapin yung mag-abroad.
trabaho. Mm.
Yung iba nag-abroad lang dahil makapunta lang yan dito.
Mm. Pero, pero ang Muslim, ang makapunta dito para sa umrah at hajj.
Hindi naman yun ang yun, yun, yun,
Mashallah, tabarakallah. Yun lang ang kaibahan sa Muslim.
hmm.
Alhamdulillah, <clears throat> ikaw doon sinabi mo, bakit ka nag-abroad? Ano bang ano doon, naging uh, kulang ba yung financial doon? Yung sahod mo ba, maliit lang, kaya nag-abroad ka? O para talaga doon sa umrah or hajj lang?
Ah, tuloy, hindi. Yun, yun ang, ang isip ko, yung pinakapunto-punto ko yun, yung makapunta ng pangarapin ko yung ano, kasi pag nasa Pinas ka, hindi natin kayang i-afford yun, hundred thousand, yung mga ganun, umra man lang.
Um, i-afford yung kasi malaki sa pag-umrah man lang ano.
Tsaka mahigpit yung visa para dati na.
So anong taon, anong taon ka napunta dito sa Saudi Arabia?
Starting siguro mga nineteen ninety-four.
Yung nineteen ninety-four na yun, ano kayo, para magtrabaho o para mag-umrah?
Mag, yung na rin, yung unang-unang focus ko dun, siyempre yung Hajj Umrah.
Umrah talaga. Um, Umrah. Pero yun,
Alhamdulillah, nung unang taon, pag dapo-dapo ko dito sa Saudi,
hmm, Saudi.
papayag man yung company o hindi, tumawakal na ako pumunta ng ano.
Oo, uh, hmm.
Oh. Eh, alam na niyan sa riyan.
Anong taon yun? Anong taon?
Siguro mga nineteen ninety-six na.
nineteen ninety-six. Ah, nineties, ano, mga nineties, nineties pa, no?
nineties, oh.
Hmm, alhamdulillah, kasi nga, katulad ng sinabi mo, may mga tao na Siyempre hindi non-Muslim naman sila, halimbawa, para sa kanila magtrabaho.
Ah.
Ikaw naman, alhamdulillah, ang siyempre bilang isang Muslim, pinangarap mo rin yung mag-umrah, di ba?
Oh.
Bilang isang Muslim, alhamdulillah, yun pala yung naging paraan mo. Pero yun nga, siyempre, uh, kailangan magkaroon pa rin ng trabaho dito para may sustenta yung iyong pangailangan.
Trabaho. Oh, siyempre,
Ngayon, nung nandito ka na ngayon sa ano, sa saan ka napunta? Jeddah o Riyadh agad?
Riyadh, Riyadh to Jeddah.
O, unang ah, Riyadh to pinakang main.
Dito ang ano namin, pinaka-main ano. Tapos uh, sinabihan kami sinong gusto mong pumunta ng Jeddah.
Hmm.
Sabi ko, ma- lumapit lalo doon sa
Oo, lumapit lalo sa Makkah.
gusto ko yung puntahan.
Hmm, mashallah, ano, parang nakatakda sa iyo ano.
Yung, yung,
Ngayon, nung doon ka na napunta sa Jeddah at malapit ka na doon sa Makkah, so mga ilang taon ka pa bago nakapag-umrah? Or buwan?
uy, siguro, siyempre, sa, yung bago ka pa lang, inano ko muna na isang buwan, dalawang buwan, nung medyo sabi nila na medyo lumaki na yung isip ko na pwede ng ano, kasi dati, ano, yung may mga bus-bus pa na maliliit, yung sinasakyan na mga, oh, na nung ano na, na every week na ako pupunta dun.
Hmm. Kabisado mo na. Isip. Hmm. Mapag. Hmm. nineties ba, oh. Ah, mashallah, every week.
Every week, kasi every Friday naman yung day off namin dun.
Ah, every Friday pa rin.
Eh parang ano, parang ano namin yun. Parang ano ba yun, pinaka-day off namin, dun namin inaano sa punta naman.
Day off. Hmm. Yeah, ah, kasi pagkakataon, mashallah, ano.
Oh, kasi thirty minutes, wala pang thirty minutes kung private car, diretso-diretso yan eh.
Hmm. Diretso, diretso.
Alhamdulillah. Kasi may mga kasama din ako na mga nagbabalik Islam din.
Ano naman yung ano, yung experience mo nung nandito ka na sa Saudi Arabia, yung nagtatrabaho ka na at yung nakapag-umrah ka na? Ano yung naging experience mo?
Ay, hindi pala na, hindi pala na,
Siyempre, yung experience ko, ang unang-una dito, matutunan mo yung culture.
Yung kultura ng
As a, as a Muslim na pinanganak o Islam, alam ko na yung kultura ng Muslim.
kultura ng mga Muslim.
Kaso lang, yung talagang ano dito, yung netizen ng Saudi nila, culture nila. Siyempre, yung patakaran, magkaiba yung patakaran sa Pinas at saka dito.
Hmm. Sa Pilipinas, uh, dito,
Mahigpit man dun, mas mahigpit dito, di ba?
mas mahigpit dito. Uh,
Oh. Dati, grabe ang higpit sa ano sa Saudi.
hmm, pan, Saudi, oh, panahon yun eh.
O, yung panahon kasi maraming mutawa, maraming konting makakita lang sila ng mga mahabang buhok, naka-short, talagang ano yun, nakahikaw na yan, hilahin nila yan.
Maraming mutawa nun. Hmm. Oh, sisitahin, sisitahin.
Kung ikaw naka long hair, dadalhin ka nila sa ano sa sa barbershop, libre ang gupit.
Sisitahin. Oh. Ba, gupit. Ano para sa'yo, uh, ano ang mas maganda nung panahon ng nineties o ngayong panahon ng twenty twenty-five?
O
Para sa'yo, bilang isang Muslim, anong maganda?
sa siguro sa siguro sa mga generation ng kabataan, Kung papiliin sila, mas gusto siguro sila ngayon panahon.
Hmm.
Pero ako mas gusto ko yung dating panahon.
Ah, ng dating panahon, yung higpit nung una kaysa ngayon.
Oo. Oo. Oo.
Ah, mashallah.
Kasi sa dati, halos hindi mo pwedeng tingnan yung mga babae nila.
Hmm.
Yung mga Muslima, hindi mo pwedeng tingnan, kausapin.
Ano?
Sa ngayon ng panahon, pumunta ka sa bata, tingnan mo, uh, sinabi na lang na magdamit na lang kayo ng ano, formal.
Nakipagbiroan na. <laughs> Nakipag, nakipagbiroan na. Hmm.
Hindi na formal yan bro, merong mga punit-punit na nakikita mo dyan sa bata.
Hmm. Hmm. Pagkatapos nun na yung pagpili ng uh, mas gusto mo yung nineties nun, ano yung mga maipapayo mo sa gustong pumunta dito na uh, baguhan?
Yung mga baguhan. Uh, siyempre, yung mga baguhan na sa ngayong panahon, kasi bro, dumad, kumbaga yung tao dumadami na, yung nas, yung mga bagong generation na dumarating dito. Siyempre, kung ano man yung namulatan nila dito, gano'n din ang susundin nila, di ba?
Mm.
Yun ang ano, ang akin lang para sa kanila, may papayo ko sila, pumunta rin sila dito, mag-focus sa trabaho nila. Unang-una, siyempre, huwag natin kalimutan kung ano man ang relihiyon nila.
Mm.
Irespeto natin yun.
Mm.
Maging Christian ka man o Muslim, o kasi hindi naman pwedeng pilitin yung tao na sa Islam kasi hindi mo pwedeng pilit, pilitin yung tao para pigilin o patayin siya o ano hilain para pumunta ka lang dito.
Mm. Mm. Na la ikra fi din. Mm. Mm. Mm.
Hindi.
Mm.
Hindi ganun. Respeto natin sila.
Mm, respeto.
Irespeto rin tayo.
Mm, respeto.
Ganun ang ano.
Ganoon naman sa Islam, di ba?
Mm.
Uh, respeto lang din. Pero katulad katulad ng sabi nga, nabigla din ako, syempre, kar karamihan kasi as a Muslim ka, syempre, born Muslim ka, ang pinakang uh, pakay mo dito sa ano, pag-abroad is yun nga, makapag-umrah at makapag-alhamdulillah.
Born Muslim.
Ay, yung iba naman na hindi Muslim, syempre, ang pakay nila yun, maghanap buhay, magtrabaho, di ba, ganun. Yun lang ang kaibahan. Ngayon, uh, bilang panghuli at uh, pagpapayo, uh, para sa siyempre sa sarili ko at sa mga makakapanood nito, alhamdulillah, para sa amin na ito yung pinakang safety na lugar para sa mga gusto mag-abroad. Subukan niyo po ito dahil nandito rin yung uh, katiwasayan, siyempre, lalo-lalo na kung ikaw ay gustong manaliksik ng Islam at gustong pasukin ng relihiyong Islam, tsakapin ito. Ito na yung pinakang maganda, yung mga nandito na sa abroad. Inshallah, so tingnan nyo rin yung buhay ng mga Muslim dito. Tingnan nyo yung uh, aral ng Islam kung ano nga ba, para nang sa ganun ay malaman nyo yung Islam. Uh, ikaw, Tito Kamar, ano yung may shoutout mo o di kaya ay panghuli mong mensahe para sa ating mga panood?
Hindi ka na lang mag-ano, Bray.
Pinakang panghuling ano mo.
Mm, manood o yung papunta pa lang dito.
Sa mga manood at ah, papunta pa lang. Mm.
Uh, siguro masasabi ko lang sa mga gusto pumunta rito, siyempre unang-una, huwag maka, Kahit anong busy natin o anong focus natin maghanap uh, buhay, ito kikitain natin.
Mm.
Huwag tayo kung makalimot sa Panginoon Allah, o di kaya sino man na, oh, na pangalawa, si- siyempre yung focus ka sa, kasi pumunta ka dito trabaho.
Mm. Mm. Kung sino man, tinatawag mo Diyos. Mm. Mm. Trabaho.
Hindi, hindi mo naman pum, hindi ka pumunta rito para pagtrabaho mo andyan kagad. Hindi.
Mm.
Dito, buwanan, ang trabahuin mo muna bago mo kitain.
Mm. Buwanan. Mm. Mm.
Uh, shout out pala sa mga baguhan na gusto pumunta dito. Ang ano dito ay siyempre pagtiyaga, pagtiis, o kung ano man ang maiwan yung pamilya dun sa atin.
Mm.
Siyempre, wag, ang isipin natin na nandito, nandito tayo para sa kanila. Sa tulad ko nga pala sa akin na simula nung nag-abroad ako, siyempre, binata hanggang sa nagkapamilya ko.
Mm.
At uh, nung, nung pandemic, simula nun, di na ako nakauwi.
Hindi ka na nag hindi ka nag ngayon, baka limot mo na ang Pilipinas.
seven to eight years na ngayon. Oh. Ay, hindi ah.
<laughs> Hindi naman.
Alhamdulillah kasi pa, kahit papaano na, na nakakausap ko naman yung mga anak.
Mm. Shout, shout mo na yung ano, anak mo, pamilya mo, kamag-anak.
Uh, shout, uh, shout out pala sa mga anak ko, miss na miss ko na sila.
Inshallah.
Lahat ng mag, maano, pero para naman sa to sa kanila eh, ginagawa ko.
Mm.
Sa mga kapatid ko, sa nanay ko, hey, hello. Saka sa mga kapamilya na rin.
Mm.
So, uh, sa, dyan sa Labangan, Zamboanga del Sur, hi, hello. Maraming maraming salamat po dito sa kay ano, Jacob.
Yakub. Alhamdulillah.
Kung, kung ano man ang ano na, na subscribe, follow, and share.
Ako lang, uh, pila share. Ano lang, ako lang uh, bilang panghuli din na uh, uh, binabati ko rin siyempre yung mga kapatid ko, uh, magulang, uh, family Villegas. Inshallah, uh, subaybayan niyo yung YouTube channel ko kasi may mga aral din kayo na makukuha dito sa mundo, higit sa lahat ay sa kabilang buhay. Inshallah, yung mga dawa ko, uh, huwag niyong kalimutan na subaybayan, tingnan at uh, pag-aralan niyo din inshallah. At hanggang dito lang, pinuputol na po namin ang aming uh, pag-uusap sa may pagkuhaan niyo ng uh, aral. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.